Nitong buwan lamang napansin ng residenteng si Joy ng Barangay Quezon Hill ang dumi sa mural sa kahabaan ng Naguilian Road sa Baguio City.
Madi nga makita. Siyempre, isu nga ron nga inaramid dayta nga kwa, mural tapno napintas met dagiti makita nga beauty kwa, mapan ti Baguio. Pero nadadalan kasla kasiyay ko ma.
Ang ilan naman sa mga artist sa lungsod hindi mapigilang makaramdam ng pagkadismaya.
Bilang isang artist din, nakakalungkot na sinisira nila yung mga ginagawa ng mga artist. Ang hirap din kasi yung mga ginagawa nila bilang murals na napakalaki at napaka, napakaganda. Nakakalungkot lang na bakit sinisira ng mga tao.
Kaya ang hiling nila,
Dapat aksyonan da nga kwa, uh, kitaan da met no talaga nga di gamit da dita nga tuket kwa, uh, makaperde iti kwa, arubayan da. Siguro mat ya ikwa da met siguro dayta nga sigod basta maikkan da ti kwa notice, ma-notify da met. Ammo da met siguro dayta nga kwa aramidan. Kasi sayang met.
ayon naman sa barangay, magde-deploy raw sila ng mga maglilinis sa mural sa susunod na buwan.
May mga tupad na tupad naman na binigay ni Congressman. So we can use this uh, team from Tupad to clean that uh, mural. And we will uh, give a letter to Flores Construction to see to it na walang mag uh, walang magfo-flow na water or kwan nila na pupunta sa mural. So that will be our action uh, as of uh, as of now. Tuloy dapat sana mataas yung lagyan sana nila ng kwan. We will see to it na lalagyan yata yan nila ng harang na lang o yung kwan yung para hindi mag, mag ano, umagos yung putik doon sa sa mural.
Pero bago nila ito linisin ay makikipag-ugnayan pa sila sa mga artist na gumawa ng mural upang matiyak na hindi masisira ang obra sa isasagawang paglilinis.
Kasi hindi mo naman basta punasan o nang lagyan ng agent yan nang hindi namin alam kung ano pwedeng gamitin na kwan, kung water lang ba o soap. Uh, kasi baka may maisasuggest ang N C C A kung anong gagamitin na agent for cleaning that uh, mural.
Kung accidental siguro, we can forgive uh, whoever is the culprit. Kailangan i-restore niya. Pero kung yan ay sinadya, ay dapat talagang bigyan ng kwan, ng ah, yung ah, appropriate na, shall we say, ah, penalty.
Kapasu Kaparusahan ba yun?
It will never be the same again.
Mhm.
Kaya that's that's the kwan eh. Um, that's uh, probably their level of carelessness, whoever did that. Kasi nga, dapat tinignan nila muna yung situation. Bakit sila nagbuhos na ng, ah, ng ah, concrete na hindi tinignan yan? Pinaghirapan yan, hindi basta-basta.
Sinubukan naman ng news team na kuhanan ng pahayag ang nasabing construction firm pero tumanggi pa ang mga itong magbigay ng anumang pahayag. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.